So guys, mangunguha tayo ng malunggay. Yung nagye-yellow naman na siya. Nay, nay, napapala. <laughs> Pabulok, pabulok na yung kwan. So, ito na guys, yung malunggay. Nag-yellow naman na yung iba. Diyan, walang dahon yan?
Ha?
Walang dahon dyan?
Ha?
Walang dahon?
Talbuto?
<laughs>
Ay, yung dito banda, ayan.
Oo nga.
Bwisit kasi ang puno na yun, dikit na dikit na sa kanya.
Kaya nga, dapat putulin na dito banda, oh. Kasi nga, tatakpan na yung design ng bahay ni Kwan.
Ni Adel?
Oo.
Magdusa siya.
Di ba nung Sabado, di ba kumuha din ako?
Ah.
Ano, pumunta ka dito? Nakita ng alaga ko, ano yan? Sabi niya. Marunggay. So guys, meron na akong uulamin. So, andito ako sa kalsada. Look at this. So, yung oras natin guys, it's 7 o'clock in the evening. Oh. Yes, it's 7 na. So, 7 na is maliwanag pa rin. Tingnan nyo yung ating location. So, ito yung nakuha kong malunggay. So, pipiliin ko na lang kasi may yellow-yellow siya. Yellow-yellow na dahon. So, last week din guys, dito ako kumuha ng malunggay. Pero ngayon, adda ti abraw ko. Laokak ti tinolang manok. <laughs> Ay! Hindi ko alam kung anong ihalo. So, doon ako kumuha. Banda dyan. Tapos ito.
So, guys, nagluto ako ng manok, tinolang manok na may malunggay. So, ginisa ko lang siya ng sibuyas, bawang, luya. Tapos yung manok niya, guys. Konti lang na yung manok. So, ilalagay na natin ang ating kinuhang malunggay sa kapitbahay. Ayan. Mas maraming malunggay, mas masustansya. Ito yung kinuha ko kahapon, guys, na malunggay. Doon sa nanay ng amo ko kasi may tanim sila na malunggay. So, parang mas marami talaga yung malunggay <laughs> kaysa sa sabaw na. Ayan. So, ito yung ulam natin, guys. For today's video, it's lunchtime, guys. So, lutuin muna natin yung ating malunggay. So, nilagyan ko din siya ng Maggi. Maggi cubes. Para magkaroon siya ng lasa. Nilagyan ko din siya ng paminta. At so guys, gusto daw itry ng amo ko yung ganito. Magluto daw ako para sa kanila. Eh, hindi ko naman alam na magugustuhan nila to kasi syempre gulay to. Ibang gulay, hindi naman sila kumakain ng malunggay. So, bibigyan natin siya. Ipapatikim natin yung ating foods. Pero lutuin ko muna yung malunggay, guys. So, yun lang. Hi, guys. Lagyan natin si amo ng ito. Kanyang ulam. Malunggay. Ewan ko kung magustuhan niya. Ayan. Lagay ko siya dito. So, hindi ko siya nilagyan ng maraming malunggay, guys. Pero kumakain kasi siya ng molokhia, pero magkaiba naman ang molokhia at ito. So, yun lang, guys. Ipapatikim natin sa kanya. Kain tayo, guys. Mag-ulam tayo ng malunggay na may manok. So, let's eat!